Hindi pa man nareresolbahan ang reklamo kina Vice at Ion ay may bago na namang complaint laban sa It's Showtime na maaaring nakarating na rin sa MTRCB. Ito'y dahil naman sa vibrator statement ng kapamilya TV host actress na si Kim Chiu. Naniniwala ang mga netizens na maaaring magpadala ng panibagong babala ang Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB, sa It's Showtime matapos magbigay ng pahayag si Kim Chiu tungkol sa vibrator. Noong August 2 episode ng It's Showtime, nagbigay si Kim ng komento sa boses ng isa sa mga contestant ng Tawag ng Tanghalan, pero sa halip na vibrato, binibigkas ng aktres ang salitang vibrator. "Ang ganda ng vibrator ng boses mo," sabi ni Kim. Nakatanggap din ng panibagong batikos si Kim nang banggitin niya ang salitang KPK Shorts, isang pahayag na mabilis na itinutuwid ng kanyang co-host na si Jhong Hilario na pabirong sinabi na dapat itong tawaging Kwek Kwek Shorts. Hirit ni Kim, "Oo, Kwek Kwek Shorts." Pagtatanggol naman ng fans, wala namang malisya ang pagkakabanggit ni Kim sa vibrator na ang ibig marahil niyang sabihin ay vibrato o isang uri ng timbre ng boses. Nagsimula ang takbo ng pagtawag sa bawat pagkakamali ng noontime shows nang magpadala ang MTRCB ng summon order laban sa It's Showtime matapos ang mga co-host nito na sina Vice Ganda at Ion Perez ay dumila ng cake sa harap ng ilang bata noong July 25, 2023 episode ng show.
Announcer po ba kayo? Tayo? Ang ganda po ng vibrator ng boses ninyo.
Oo nga, pwede nga radio announcer.
Vibration ng boses.